Hi guys.
Subscribe!
Hello guys, good news. Ito yung um, pagbabago kasi tumaas ang income natin. Kung makikita nyo sa notification nyo, dati siyang six dollars. Ayan. Dating six dollars, ngayon eight dollars na siya. Oh. So magkano ang nadagdag kahit paano, 'di ba? Nagkukuha mo, ang ganda kay Forsage. Pag tumatagal, nagmamahal. So yung commission mo, tumataas din. Okay, sa zero point zero five, ganun din. From eleven dollars. Okay. Zoom in natin. From eleven dollars, naging fifteen dollars. Ganda, di ba? four dollars ang nadagdag. Ito naman sa zero point one. Ito malaki-laki na. From twenty-three dollars, naging thirty dollars. seven dollars ang nadagdag. What if meron kang referrals? What if meron kang pass up? Diba? What if yung direct mo nag-upgrade? Yan ang magandang future income mo. Next, sa zero point two naman, from forty-five dollars, naging fifty-nine. Magkano ang dinagdag, diba? Ang astig, ang lupit. So, kung naging member ka na, tapos may team ka na, antay ka na lang sa upgrade, sa pass up, and then sa new referrals mo, yan na ang new conversion ng commission. Ito yung malupit. Sa zero point four, dating ninety-three dollars, naging one hundred nineteen dollars. Magkano ang dagdag nun? Again, kung yung mga direct mo, nag-upgrade, nag-pass up, saka may mga bago kang referrals na kukuha ng mga each account, yan yung new conversion, new reflection ng income mo sa notifier bot. Okay? Ganda, di ba?